Matapos ang 3 araw na paglalayag sa West Philippine Sea, 433 kilometro ang layo mula mainland Palawan, bumungad sa amin ang malaparaisong isla na ito. Ang buhangin kasing puti ng ulap, habang ang tubig parang salamin sa linaw at kulay bughaw. Ito ang Likas Island, isa sa siyam na isla na bahagi ng Kalayaan Group of Islands sa West Philippine Sea na sakop ng Pilipinas. Napakaganda ng islang ito, white sand beach and crystal clear waters. Pero challenge po na pumunta rito dahil ilang kilometro mula sa aming sinakyang Philippine Navy frigate na BRP Andres Bonifacio ay nag-rubber boat pa po kami. Wala pang komunidad na nakatira dito. Tanging military installation ang Naval at Coast Guard Detachment. Pero ang pinakamahalaga ay ang lighthouse at ang bandila ng Pilipinas, sagisag na atin ito. Kasama ang NewsWatch Plus sa mga piling journalist sa Maritime Patrol ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa West Philippine Sea. Lulan kami ng Philippine Navy frigate BRP Andres Bonifacio PS-17, pero sa ship-to-shore operations, kinailangan ng rubber boat. Sa rubber boat pa lang, iwinawagayway na ng AFP ang Philippine flag.
Dito pinapakita natin, no, na ang bawat feature natin dito sa West Philippine Sea, yung siyam na features na to, no, ay tinatauhan natin ng miyembro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas to assert our sovereignty.
At para sa bandila na yan, ang mga sundalo, round the clock nagbabantay laban sa mananakop. Isa si Sergeant Menyo Calbog. 20 taon na siya sa serbisyo pero naiiba raw ang Likas Island.
Dito sa Likas, mas capable yung source ng kuwan namin dito. Yung, kumbaga, yung pangkabuhayan namin, maganda.
Bakit, sir? Bakit po?
Kasi marami kasi, meron kaming mga hayop kasi kaming pinag-alagaan dito. Tapos yung garden namin, okay man dito, pangkabuhayan namin pang araw-araw.
Dahil isolated ang isla sa archipelago ng Pilipinas, sakripisyo ang madalang na makita ang asawa at mga anak.
Nakakausap naman namin yung mga pamilya namin eh. Pag nagkukuhan kami ng kuwan namin, ma-open namin yung internet namin dyan. Siyempre, tawag-tawag kami sa kuwan.
Aminado man na dehado pa sa ngayon sa depensa, nananatiling buo ang loob ng mga sundalo.
Di rin kami papatitinag dito sa ground laman. Ay, hindi man din sila siguro pwede makapasok. Anang mamatay dahil sa'yo.
Mula sa isla ng Likas sa West Philippine Sea, Lois Calderon, NewsWatch Plus.